So tapos na natin i-adjust yung kanyang A F R. So binago natin yung mga value and ito yung nasa ating dashboard. Ayan. So dati yan guys, naka fourteen point six five yan yung kanyang A F R. So pinalitan natin yung kanyang, uh, mga values or sa kanyang table, yung fuel map talaga is pinalitan natin as you can see. So naka thirteen point eight six na yung kanyang, uh, A F R value. So dati yan ay hindi yan nawawala sa fourteen. So kung mapapansin natin yung, uh, stock talaga na fuel map ng ating engine is lean. So that is why yung mga spark plug natin ay, um, uh, konti lang yung brown or masyadong pale yung brown na sunog sa ating spark plug kasi lean yung ating fuel map. So kung babaguhin natin yung values, ayan, as you can see dito sa ating dashboard. So ayan, nasa thirteen point eight eight na siya. So naglalaro lang sa thirteen point eight eight. Pero of course, pag, uh, nire-rev natin yung throttle, okay, so magbabago yung value ng ating A F R. So pag tumataas yung R P M, so nagiging, uh, twelve siya. So mas ano siya guys, kasi para makompensate yung R P M ng ating engine at saka sa ating A F R. So since naka-idle lang siya, then nasa thirteen point zero eight, uh, thirteen point eight eight. Pero pag nire-rev natin yung ating silinyador, so bumababa siya sa twelve.
Yung A F R na sinet natin sa ating bagong map is predetermined yon. Ibig sabihin, yun yung sinet natin na standard para malaman ni E C U kung ano yung tamang A F R at certain R P M under normal operation. For example, at six thousand R P M, yung sinet natin or predetermined A F R is twelve point seven five. So, yun yung susundin ni E C U na A F R under normal operation. Ano bang ibig sabihin ng under normal operation? Okay yung mga sensors. Walang problema sa mga sensors. Okay yung calibration. Pero if ever may isa sa mga sensor na nagloko, then maiiba yung reading. So sabihin na natin na yung nagloko is yung oxygen sensor. So nabasa niya na at six thousand R P M, yung twelve point seven five, which is normal dapat yung reading niya since nasira siya or defective na siya or nagloko siya or nag-miscalibrate. Instead, normal yung twelve point seven five, Ang nagiging reading niya is lean or sabihin na natin rich na mixture na yon. So ang sasabihin niya doon kay E C U na, E C U, bakit napaka-lean ng mixture dito at six thousand R P M? Bawasan mo, sabihin mo, sabihan mo sa injector na bawasan. So ang gagawin ni E C U, since yun yung sinend ni, uh, oxygen sensor, sasabihan niya si injector na, <laughs> o injector, sabi ni oxygen sensor, masyadong daw rich yung mixture mo at six thousand R P M. Masyado daw rich yung twelve point seven five. So, bawasan mo, gawin mong thirteen. So, yun yung ibig sabihin ko ng predetermined. Yun yung nakaset, pero mababago yun depende sa, uh, pangyayari doon sa ating makina. So, dapat talaga na well-calibrated yung mga sensor. So, ang question naman, paano ba i-calibrate yung ating mga sensor? Yung T P S, yung I A C V, yung M A P sensor, yung crank, lahat ng mga sensor sa ating motor. Ang gagawin nyo para makalibrate ng tama is pagka-on nyo ng susi, huwag nyong i-start agad. Hayaan nyo muna o patapusin nyo muna yung animation bago nyo i-start. And in that way, basta okay lang yung mga sensor nyo, hindi na siya, hindi siya defective, then magka-calibrate siya ng tama. So, yun yun guys.
Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano mag-adjust ng uh, mga values kasi naman para na rin sa mga kaibigan nating nagre-remap dyan. So tinuro lang to sa akin ni uh, Pop Sining at iba pa, and respeto na lang sa mga nagre-remap dyan. So ito lang yung pinakita ko sa inyo na talagang nagbabago na yung ating A F R values. So ayan, i-rev natin last para makita nyo kung talaga bang nagbabago yung ating A F R kapag tumataas. So yan guys, umaabot siya ng twelve, which means good. So yun lang guys, if you, uh, if you're new to my channel, please do subscribe and don't forget to leave a like.